Magpasalamat tayo sa Panginoon na tumawag sa atin upang magkatipon sa pagdiriwang ng banal na misang ito sa masayang okasyon ng pagtatalaga ng bagong parish priest ng Our Lady of Grace Shrine and Parish sa katauhan ni Father Jonathan Domingo, OMI, at kanyang mga katuwang na pari. Kasama rin natin sa pagdiriwang na ito ang ating mga Oblate Fathers, Oblates of Mary Immaculate, sa pamumuno ng kanilang Provincial Father Jerry de los Reyes. At gayon din nilang kinatawan ng kaparian ng Diocese of Kalookan, ng ating Vicar General at Chancellor na naririto rin. Sana po huwag niyong kalilimutan sa araw na ito na pakibati ang mga kakilala niyong pare dahil ang araw na ito ay pandaigdigang araw ng kaparian, World Day of Priests. Pakisama na rin ninyo sa inyong mga panalangin ang mga paring nagbinyag sa inyo, nagkumpil sa inyo, o nagkasal sa inyo, o ang mga paring nagpakumpisal sa inyo, o nagpahid ng langis nung kayo'y may sakit. Pagdasal ninyo ang mga pari na sila ring maghahatid sa inyo sa inyong huling hantungan. Magnilay tayo ngayon sa ating pagbasa tungkol sa tinapay ng buhay. Ang pamagat ng pagninilay na ito ay hanapbuhay. Sa Tagalog ho, hanapbuhay ang tawag natin sa trabahong pinagkakakitaan ng pera. Pero kung pera lang ang hinahanap, bakit hindi na lang natin tinawag na hanap pera ang trabaho? Naitanong ko ito sa isang Biblia Rasal, bahaginan sa isang BEC. At ang narinig kong sagot ay galing sa isang kargador sa palengke. Ang sabi niya, hanapbuhay po ang tawag sa trabaho dahil ang hinahanap ay pantustos sa ikabubuhay ng mga mahal sa buhay. Ibig sabihin, hindi naman talaga pera lang, kundi yung ikabubuhay ang hinahanap. Napaisip ako sa sagot na yon. Oo nga naman, ang kinikita ay paraan lang. Hindi talaga yon ang mismong layunin. Aanhin ko ang pera kung kailangan ko namang mandaya o pumatay o mangagrabyado ng kapwa para kitain ito.
Noong nakaraang linggo, binasa natin ang unang bahagi ng ulat ni San Juan sa chapter 6 tungkol sa pagpapakain ni Jesus ng 5,000 katao mula daw sa 5 tinapay at 2 isda, na ang sobrang tira-tira na natipon nila pagkatapos mabusog ang lahat ay 12 kaing pa. Layunin niya na bigyan sila ng isang palatandaan na magpapaunawa sa kanila tungkol sa misteryo ng buhay dito sa lupa na para nang sa langit. Pero sa kasamaang palad, ang nakita nila ay hindi palatandaan, kundi kababalaghan, milagro, magic, o instant solution sa gutom. Kaya ibig daw nila na gawin siyang hari. Aba, gagawin yata siyang pabrika ng libreng tinapay at isda. Everybody loves a free lunch, ika nga. Sa dulo ng kwentong yan, nagtago si Jesus. Pinagtaguan niya ang mga tao. Ayaw na daw siyang pakawalan. Kaya pinagtaguan niya. Minsan, talagang pagtataguan tayo ng Panginoon. Ang pagbasa natin ngayon ay karugtong ng kwentong yon. Aba, hindi daw sumuko ang mga tao sa paghahanap nila kay Jesus hanggang sa matagpuan siya. At nang harapin ni Jesus ang mga tao, ganito ang sinabi niya, Alam ko na hinahanap ninyo ako, hindi dahil nakakita kayo ng palatandaan ng kaharian ng Diyos, kundi dahil nakakain kayo't nabusog. Sana naman, hanapin ninyo ang pagkaing magbibigay sa inyo, hindi lang ng panandaliang kabusugan, kundi ng buhay na walang hanggan. Maghanap buhay. Hanapin ang buhay na ganap, buhay na walang hanggan. Natural, matalinghaga ang pangungusap ng Panginoon. Pero sa totoo lang, hindi naman kailangan ng mahabang paliwanag para maipaunawa ito. Nauunawaan ninyo ito. Sa mga tao dito sa mundo na totoong naghahangad na magpakatao, talaga namang hindi lang ang pagkakakitaan ng salapi ang importante.
kundi isang buhay na makabuluhan, isang buhay na may pananagutan, isang buhay na may layunin at mayroong pinag-aalayan. Alam natin na hindi lang pagkaing pambusog ng tiyan ang kailangan ng tao para tayo'y mabuhay, hindi ba? Kung minsan, sa AGT, America's Got Talent, tinatanong ni Simon Cowell sa ibang mga contestants, "Do you make money singing? Is being a musician your job?" At ang madalas na marinig kong sagot ay, "No, sir. I just happen to love singing." May alam nga ako na isang Filipina nurse sa isang retirement home. Ang ganda ng boses niya. Palagay ko, mabibigyan siya ng golden buzzer sa America's Got Talent. Pero patuloy siyang naglilingkod bilang nurse. At kinakantahan daw niya ang mga pasyente niyang nakatatanda. Maligayang maligaya na siya. Makita lang niya ang mga matatanda na napapayapa, nakakatulog, o nag-e-enjoy sa pakikinig sa kanta niya. In short, maligaya siya kapag meron siyang napapaligaya sa pamamagitan ng pag-awit. Ganyan ang tao. Kung bibigyan mo siya ng pagkain, pero sasabihin mo naman sa kanya, "Oh, laklakin mo yan." Aber, kung ikaw ay guest sa isang bahay at ginanyan ka, ewan ko lang kung kakain ka, baka mag-walk out ka. O baka sabihin mong, "Salamat na lang, pinakakain mo nga ako, eh, minumura mo naman ang pagkatao ko." Kasi kung mahalaga ang pagkain, mahalagang di hamak para sa atin ang dangal ng ating pagkatao. Ang dami hong volunteers dito sa simbahan. At kung minsan sila ay kinukutya pa ng sarili nilang mga kapamilya, minsan merong hindi nakakaintindi sa ginagawa nila. Minsan sinasabihan sila, "Ano ka ba naman? Nagpapakapagod ka riyan, hindi ka naman binabayaran." Yung bang akala mo, walang ibang dapat pagpaguran kundi yung may bayad. At ang madalas na sagot ng mga committed volunteers, ang volunteer work na ginagawa ko ay matamis sa loob ko. Kusang loob na pagtulong, kusang loob na pakikibahagi sa gawain o misyon ng Panginoon kahit walang bayad.
May kilala akong isang OFW, nagtatrabaho siya sa abroad. Halos lahat ng kinikita niya, pinadadala niya sa pamilya niya. At abot-abot ang pagtitipid niya doon sa Europe. Ang sabi daw ng amo niya sa kanya, "Bakit ka nagpapakatanga ng ganyan? Why are you allowing yourself to be abused by your family? You should be enjoying what you are earning for yourself. You should use your money to buy what you want or to go and take a luxury vacation. Why don't you enjoy what you are earning for yourself?" Ang sagot daw niya, simple lang, "Madam, the joy of seeing my children finish their studies is more important to me than money." Naiintindihan niyo yan. Ang sabi ni Jesus, hanapin ninyo. Hanapin ninyo ang pagkaing nagdudulot, hindi lang ng panandaliang kabusugan, kundi ng buhay na walang hanggan. At sinabi daw ng mga tao sa kanya, "Panginoon, bigyan mo po kami ng ganyang klaseng pagkain." Palagay ko, yun ang ibig sabihin ninyo pag nagdadasal kayo ng Our Father. Lord, give us this day our daily bread. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin. At sinagot daw sila ng Panginoon, "Ako ang pagkain ng buhay. Ang sino mang lumapit sa akin ay hindi magugutom. At ang sino mang manalig sa akin ay hindi mauuhaw." Mga kapatid, ang ganda ninyong pagmasdan. Punong-puno ang simbahang ito. Napakalaki, napakadaming upuan, pero punong-puno pa rin. Nakakatuwa. Kaya naman tayo nagsisimba, di ba? Kaya natin pinaglalaanan ng oras ang pagsisimba. Ay hindi naman para makinig sa pare, kundi para makinig sa salita ng Diyos sa pamamagitan ng pare. Kaya paalala kong parati sa mga pare, Pag tumayo kayo sa pulpito, ang dapat marinig ay si Kristo. Ang dapat marinig ay hindi niyo opinyon, kundi salita ng Diyos. Salitang nakabubusog, salitang nagpapalakas ng loob, salitang nagbibigay ng mabuting balita, lalong-lalo na sa mga pinanghihinaan, sa gitna ng mga pagsubok na hinaharap nila sa buhay. Kahit marami kayong gawain, ang dami naman na pwede niyong gawin sa oras na ito eh. Pwede nga kayong kumita online. Pwede kayong mag-mall, pwede kayong magpasyal, pwede kayong gumimik. Pero narito kayo. Pinili ninyong pumarito. At sa mata ng ibang tao na hindi nakakaintindi sa halaga ng pagsisimba, eh nagsasayang lang kayo ng oras. Pero hindi, di ba? Kaya nga kayo naririto, naghahanap buhay kayo. Buhay talaga ang hinahanap natin, hindi lang salapi. Buhay. Buhay na may pinaglalaanan. Buhay na may kinahuhulugan, may pinag-aalayan, may pinaglalaanan, may pananagutan. Buhay na hindi kayang tapusin kahit ng kamatayan. Nasabi ko na ho sa inyo, araw din ngayon ng mga pari at kung maaari ay pakisama kami sa inyong mga panalangin. Sana magampanan namin ang aming tungkulin bilang mga kapanalig ni Kristo sa pagpapastol. Sana matugunan namin ang mga pangangailangan ng bayan ng Diyos na lumalapit sa simbahan upang maibsan ang ibang klaseng pagkagutom, na kami maging daan para matulungan ang lahat ng naghahanap kay Jesus na matagpuan sa Kanya ang pagkain ng buhay na walang hanggan. Amen.